R J Abarrientos at Rhenz Abando duo nag-showtime kontra sa Malaysia. Ang newly drafted ng barangay na si R J Abarrientos ay nagtala ng nine points, five rebounds, two steals at twelve assists. Habang ang free agent na si Rhenz Abando ay nagtala ng double-double na may fourteen points, ten rebounds, four of six shooting from the field, three assists, two blocks at one steals. At dahil dito, tinambakan nila ang Malaysia sa score na eighty-nine fifty-four. Malulupit rin talaga yung mga pasa ni R J Abarrientos, ano? Gaya na ito, alley-oop niya kay Makolo. Yung mga pasa niya kay Rhenz Abando, malulupit din. Magaling na point guard tong bata na to. At siguradong excited na rin si Coach Tim Cone sa pagkakapili sa kanya ng Barangay Ginebra. At sana si Abando makasali uli sa Gilas, ano? Sigurado akong malaki maitutulong niya sa Gilas kung sakaling mapili uli siya. Ayun, another good pass by R J Abarrientos. At sinundan niya pa ito ng corner pass para kay Abando na tumira ng tres. Ilista mo na yan. At ito ba, transition game, pinasa kay Abando, alley-oop pass, binalik sa import. Ang ganda ng play na yon. Si Kwame pala yon. <laughs> Under two minutes ng third quarter eh, double digit na yung lamang ng S G A. At sinundan pa ng tres ni Abando. Congrats sa S G A.